Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Ngayon nga ay nagkakagulo sa mansyon nga ng mga Guerrero dahil nga ang nais na nitong si Mayor Alberto ay kumalas na nga sila dito nga sa mga Montenegro at ayaw na nga niyang maging sunod-sunuran, lalo't ngayon ay nalaman nga ni Don Gustavo na 300 million pesos ang kanilang gagastusin sa kanilang pagtakbo sa politika ng kanyang buong pamilya. At dito naman ay dumating nga ang taga-survey nila at sinabi nga dito na 28% ito ngang si Miguelito na manalo bilang isang mayor, ngunit mas matunog nga ang pangalan nito ngang si Olivia na 29% na siya ang mananalo, kung kaya't dito nga ay sinuggest nitong si Olivia na siya na lamang ang tumakbo para wala silang magastos at siya nga ang idinadaing ng bayan na tumakbo ang dating vice mayor na si Olivia Guerrero. Ngunit nga pinigilan siya nito ngang si Don Gustavo at sinabi niya nga dito na hindi ka maaaring tumakbo bilang isang mayor. Ako ang may desisyon at tapos na ang desisyon ko, kung kaya't dito ay napahiya na naman si Olivia at wala siyang nagawa sa desisyon nito ngang si Don Gustavo at pinilit pa rin niyang ito ngang si Miguelito ang siyang tatakbo bilang isang mayor. At dito naman ay nagkausap nga ang tatlong lalaki at umagri nga dito si Miguelito sa sinasabi ni Mayor Alberto na kumalas na nga sila dito nga sa mga Montenegro at ayaw nga daw nitong si Miguelito na maging sunod-sunuran sa anumang ipagagawa at ipag-uutos nga nito ngang si Tanggol dahil ayaw na ayaw nga ito ni Miguelito dahil alam niya sa kanyang sarili na mas mahusay at mas magaling ang isang Tanggol or Jesus Nazareno Montenegro kumpara nga dito sa pipitsuging si Miguelito. Kaya guys, ito po ang ating aabangan kung ano ang magiging desisyon ni Don Gustavo, kung siya na nga ba ay kakalas na sa mga Montenegro at kung sino nga naman ang talagang susuportahan ng mga Montenegro. At dito nga ay napipisil ni Don Julio na ito ngang si Olivia ang siyang tatakbo bilang isang mayor. Si Olivia na kaya Ang tutulungan at susuportahan ng mga Montenegro dahil once nga na nagsalita ang mga Montenegro ay walang magagawa si Don Gustavo. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!